Hi everyone! Good morning! Anong ganap sa araw ninyo today? Nakapaglinis na ba ang lahat sa inyong bakuran? Ayan. Ako ay ito palang gagawin ko for today. Magtatanggal ng mga tuyong mga dahon-dahon. Kung anong mga klaseng dahon-dahon yung mga nahuhulog dyan sa likod ng aming bahay. Kaya ito ang gagawin ko. Mag-aano ako ng mga dahon, magtatanggal. Ano bang tawag dito sa ginagamit ko? Crick ba? Iyon, basta ito na lang yung pantanggal ng dahon. <laughs> Kasi nakalimutan ko ang tawag dito. Kumbaga sa Ilocano kasi, karaykay. Ewan ko ba sa Tagalog? Ano man Tagalog nito talaga? Nakalimutan ko tuloy. <laughs> Basta yun na yun, yun yung ginagamit na pantanggal ng mga dahon. Dito ko na lang siya ilalagay sa may likod. Minsan kasi nagsusunog kami ng mga dahon dito, either umaga o, o hapon, ganun. Kasi minsan may mga yung mga, is-, ano bang tawag doon sa ano, ah, may mga simot-simot minsan. Ano bang taga-, Tagalog ng simot-simot na naman? <laughs> Ayun, basta yun na yun, ganun. <laughs> Kaya dito minsan pag ano, may mga dahon, dyan na lang nilalagay yung mga dahon. Para pag hapon, ganun, o either gabi, susunugin. Para dyan pumunta yung mga, ah, insektong lumilipad paggabi. Pero dito na, di, dito lang naman yan sa may bakuran namin, sa likod lang ng bahay. Kaya yan si ate, ayan ang aming, ah, katulong. <laughs> Siya ang aming katulong tagapaglinis ng aming bakuran, ganon. <laughs> Bilisan mo ate ha, bawal ang tatamad-tamad sa trabaho, ganon. <laughs> Kayo guys, ano naman yung mga ginagawa nyo sa araw na to? Hello naman sa mga ano, kagaya ko na nakatira sa province. Uh, dito guys, pag ganito na summer, di ba? Pag maraming kahoy, uh, hindi naman siya yung gaanong mainit kasi nga maraming mga kahoy sa paligid, ganun. Mahangin, uh, although summer nga ika nga, pero meron naman yung mga hangin pag maraming mga kahoy-kahoy talaga sa paligid natin. Yung, yung ganitong mga trabaho, makaka-relate yung mga kagaya ko na nakatira sa probinsya. Kasi ganito yung ginagawa, ginagawa pag ano, pag summer, nagtatanggal ng mga tuyong mga dahon. Pero kahit naman hindi ka taga-probinsya, yung iba ganito naman yung mga ginagawa nila, diba? Kahit nga yung ibang na nakatira din ng mga city, ganun. Tagal lang nagwawalis din naman sila eh. <laughs> Kaya, um, uh, proud na proud naman ako sa aking work. Ayan, sa, sa work ni ate. Ganun ba yun? <laughs> Ay, thanks guys for watching every time. And thank you for, uh, everything. And share naman ninyo kung ano yung mga ganap ninyo for today. Bye everyone!